So ayan mga boss, totoo nga pala yung sinasabi ng mga Hapon na napakahirap talagang palitan ng alternator nitong Toyota Crown na V six. So medyo old model to, hindi ko alam yung year model ito. Ayan mga boss, yan yung mga tinanggal natin. Cover, yung radiator fan, andun sa ilalim, airbox. Ayan, so ito papakita ko sa inyo mga boss. Ito pala yung alternator niya. Hindi mo mabunot kasi nga meron itong itong A C compressor. Kasi kapag hindi mo yan binaba ng todo doon, hindi mo matatanggal. Kasi nga sasabit yan sa bracket. Ayan. So ang mangyayari mga boss, tatanggalin mo pa tong A C compressor. Eh, itong A C compressor, merong stud isa. Ayan. So not ang last. So hindi siya bolt. Ito yung mga bolt niya mga boss, tatlo. Tapos may nut isa. Ayun na yung stud na natira. Hindi mo talaga siya matatanggal one hundred percent kung hindi mo tatanggalin tong mga tubo. Diba? Kasi sasabit siya dito. Kung nababa ko na ng konti, so natuwa na ako dahil kumbaga maano ko na yung alternator doon. Pero ang problema mga boss, meron pa palang isang bolt ito. Diba? Kita niyo ba? Oh, itong alternator, kaya pala hindi ko mahugot dun sa ibabaw. Meron pang isang bolt oh, tapos andun sa ilalim. Ayan, yan yung bolt na yan. Tapos naka-attach siya dito sa block. Grabe tong Toyotang to. So shout out sa mga ganitong nakatanggal na. Grabe pala to. Oh, hindi mo matanggal tong ano. Kasi nga stud siya. Ayan oh. Yung A C compressor. So kung matatanggal sana to, pwede tayong mag-access doon. Pero try natin yung best natin kasi nga tatanggalin natin tong stud na to. Ayan, sipasok natin yung cellphone. Pasensya na kayo ha. Ayan. Medyo ano siya, para siyang star. So star yung stud niya, yung ganito, di ba? Yung ganito yung forma niya. So maghanap tayo ng ganyan para matanggal natin yung stud nito. At para makapag-access tayo na matanggal yung bolt na yun. Grabe, pahirap talaga tong Toyota. Toyota Crown to na V six. Hindi ko lang alam yung engine nito. I think four G R. Itong alternator lang ha. Yun yung pinakamahirap na part dito sa sasakyang ito. So kaya pala hindi tatrabahuin ng Hapon dahil mahirap daw. Mahirap nga talaga. Tapos napakahirap tanggalin ng nut nito. Ayan, sa mga magtatanggal. Itong nut na to, kailangan ko ng mga tools na ganito. Uh, na ano, bali-bali. Flexing. May nakita na tayong tool natin. five point five millimeter. Test natin dito.
So kasya siya mga boss. So actually flower yung ano niya, sakit na gagamitin, pero pwede siya sa five point five na uh, six side or six points. Pahirapan to kasi nga mahirap ipasok dito yung tulo. So nagkamali tayo ng unang attempt mga boss. Pinalitan natin ng six millimeter. Medyo masikip kasi. Mahirap kasi i-access dun. Ayan, so six millimeter. Kasi para siyang pa-tapered eh. Maliit dito sa dulo, tapos malaki dun sa ilalim. Kaya pinalitan natin ng six millimeter. So hindi na lang ginawang bolt lahat para maging kaaya-aya sana. Ito yung mahirap na Toyota na na-encounter ko. So fail yung ginawa natin mga boss. Hindi kaya nito. Hindi kaya kasi kailangan talaga yung flower na six point. So ang gagawin natin, yung bolt mismo ng alternator yung dadalihin natin. Ayan. Hanap tayo ng ibang paraan. So ito na yung naisip natin mga boss. Almost one meter na wobble extension. Napakahaba nito. Ayan, so dito natin in-access kasi yung puwet ng alternator yung puntarya natin mga boss, na magkaroon tayo ng leverage. Andun, hindi natin makita pero almost one meter to. So ayun na yung sakit mga boss oh. Karoon na tayo ng access. So twelve millimeter pala yan. Inano ko ng mirror, tiningnan ko. So tingnan natin mga boss kung kaya ba. Grabe.
So dahil wala pa yung hapon talaga mga boss na may-ari ng tools kasi nag-test drive pa, ito muna ang ginawa natin. Tinry muna natin yung best natin kung kaya ba natin tanggalin to dito sa likuran.
Ayan mga boss, yung bolt na yan, twelve millimeter. So nasa likod ng alternator. Grabe, pahirap to. Uh, grabe, sungkit-sungkit.
But hindi effective yung paraan na yon. Ipinapakita ko to sa inyo mga boss para maging aware kayo na wag na lang subukan yung mga ginawa ko ng una dahil fail yun. At ito talaga yung gamitin nyo mga boss dahil ito yung desired tool na makakatanggal dito sa kanyang stud bolt. So kung makikita ninyo na place in position na natin, tamang extension lang. At wag nyong isagad yung pagluwag niyan mga boss dahil kapag tumama na yan dun sa frame ay hindi nyo na mabubunot ang inyong ratchet. Ang gawin nyo nyo ay tanggalin nyo yung ratchet at ikutin nyo yung extension at saka yung socket. Medyo masikip talaga ang area na to kaya expect nyo talaga yung gasgas sa balat.
Bolt na lang sana to. Di ba? Uh, grabe. Ginawa na lang sana tong bolt. May ginawa pang stud. Kailangan mo talaga to. Yung special tool na to. Uh, flower na A eight. Huwag niyo munang kalimutan yung socket nito. Ayan, baka malimutan nyo maputol. Tapos, pwede mo na itong iano sa harapan. Abante. Para magkaroon na tayo ng access doon sa alternator. Tanggalan natin yung socket. At iabante na natin to.
Ayun. So, <laughs> ayun yung pinakamahirap na tanggalin mga boss. Oh. So, shout out sa mga nakatanggal na nito. Toyota Crown mga boss. Kapag dito mo kasi tinanggal yung nut rin, mahirap din. Tapos hindi mo rin siya ma-access ng ganito. Kasi nga meron to. Ayan, kasi stud bolt siya. So ito talaga yung access mo talaga. Hindi kaya kapag doon sa ano, yung ginawa natin kanina na maraming extension, mahaba. Kasi sasabit yun dito yung mga extension. So hindi siya maka-access. So dito may access na tayo mga boss. Gamitan natin ito ng box rin siguro. Ito yung ginamit natin mga boss. Uh, super offset twelve millimeter. Ito na. So matatanggal nyo na sa mga boss. Hindi, hindi mo siya makukuha yung hindi super offset kasi meron to. Grabe ang ganitong mga unit mga boss. First time ko kasi ito magtanggal ng ganito. Buti na lang may tools yung ano, kasama kong hapon na yung flower. So kapag wala yun mga boss, ang hirap talaga. So hindi na lang siya ginawang ano dito, diretso. Di ba? twelve millimeter rin yung bolt dito. Hindi na lang ginawang diretso yung bracket niya. Grabe naman. Hindi, pinahirapan talaga yung mga mekaniko. Matatanggal na natin tong alternator. Ayan. Palitan na natin to. So actually ang sira nito is O E P. Kasi dito sa Japan buo na yung papalitan eh. Yan yung bago natin. Hindi ko na lang ipapakita yung pagkabit kasi same lang naman.
So kung makikita nyo, ayan, goods na. Nagkabit na natin yung alternator at saka yung belt, tapos yung mga cover na lang dito. At syempre mag-bleeding din tayo ng coolant dito dahil nagtanggal kasi tayo ng radiator hose dito sa ibabaw. So let's fire the engine. First, switch on muna natin yung dashboard. Ayan, makikita nyo bago nyo i-start. Para makapag-prepare yung atong electrical system, lalo-lalo na yung mga actuators. So far so good, walang check engine. So tapos ko nang i-test without load. Ngayon ay yung may load na naman. Pailawin lang yung mga ilaw, tapos hazard, tapos aircon. So accepted voltage ito is thirteen point five to fourteen point five. So kung ma-observe nyo dito, thirteen point eight something. So ibig sabihin, pasok pa rin ang voltahe na yan mga boss. At ngayon, i-accelerate natin kung hindi ba siya mag-o-overcharge. So far so good mga boss. That's it. Sana may nakuha kayo. Huwag kalimutang i-share, mag-comment. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.